Linisan po natin para matanggal yung mga kinain nila. Para mamaya, okay na to. Gagawin natin sisig. Sisig. Para matanggal, lumabas yung mga kinain nila dito. Ganyan. Mahirap kasi tanggalin pag hindi mo kinam yung paminta eh. Yan. Lalagyan na natin itong kuhol para lumabas natin sisig. Yan. Yan lang natin kumulo para tatanggalin natin yung laman para gagawin natin sisig mamaya. Habang hinihintay natin kumulo yun, gaya muna tayo ng sibuyas at bawang. Okay, panggisa. Hindi mawawala yung sili dito. Ayun. At uh, hahanguin na natin para tanggalin natin yung laman. Na guys, tatanggalin na natin sa loob. Um, ito ang matagal eh. Ito matagal na. Ganyan. Malapit na matapos. Ang tagal-tagal ng oras. Mm. Sisimulan na natin. Mm.
Oh no!
Ano ba yan? Ang dami na. Ayan. Pag medyo brown na, ilagay na natin yung kuhol. Yan. Yan. Pag medyo ganun na, lagyan na natin ng paminta. Konti lang. Oops, <laughs> tatawag na naman. Ah, konting toyo. Yan. Konti lang.
Tapos takpan ulit natin. Yan. Ilalagay lang natin. Wow, crispy! Lagay na natin yung sili para maanghang. Saglit na lang ito. Tapos, tatakpan ulit natin bago natin ilagay sibuyas ulit. Ayan. Lagay na natin isang itlog. Para ito. Sabay-sabay na yan. Tignan natin kung ano sa mamaya. Sisig na kuhol. Uy. Kakain na naman tayo mamaya. Kain na naman. Hmm?
Sana all.